Yan mga pre, welcome na naman dito sa aking YouTube channel at itong gagawin natin ay isang Barako 175 mga pre. Ang problema nito mga pre, maingay yung kanyang clutch housing. Dahil nga nung pinaandar ko to, hindi ko na lang pinarinig sa inyo at talaga maingay. Kaya ang sabi ko, i-rematch namin mga pre. Tapos magpapalit na rin siya ng clutch lining. Okay mga pre, umpisa na natin to, buksan na natin to at buksan pa ng iba. At ito mga pre, mayroon pa tayo isang customer na City 100 at ang problema nito umiingay sa segunda pero ilang araw pa lang. Kaya mga pre, ganitong gagawin nyo kapag sa segunda ang ingay at ilang araw pa lang, no, buksan muna natin. At yan eh, hinugot ko na mga pre, ayan, winilding ko na, stick bearing lang sira mga pre, at yung kanya shafting, sinilip kaya walang sira yan mga pre, kaya hindi na natin kailangan overhaulin, nakatipid na naman ang mayari. <laughs> Alright. At ito, ipapakita ko na sa inyo yung kanyang, yun, no, yung kanyang stick bearing mga pre, namulay na. Alright. Ayan, linis lang natin yan at ibalik na natin yung bagong stick bearing, bibilan na ng mayari yan. Okay. At ito na mga pre, yan, nakalas na nga natin at tatanggalin lang natin yung ano mga pre ha, kanyang rematch. Bali, sira yung barina ko, no, grinder gagamitin natin dyan mga pre. Okay. Iyon no, ito si pare, busy busy sa kabilang motor oh. At ito na mga pre, nabuksan na nga natin no. Ayan, at grinder natin yan mga pre. Okay mga pre, pakita ko sa inyo kung paano natin, ang gagawin natin dito mga pre, sisinsilin natin yung ano, yung kanyang ano, spring, pabubukahin natin. At yan, yung plates niya, kung nakikita nyo nga, yung bahayan, may tama na kasi nga matagal na ito nagkakalugay, no. Ayan. Ipapakita ko sa inyo mga pre yung kung paano diskarte natin sa pagbuka niyan. Pero sinsil lang naman yan tsaka martilyo gagamitin natin. At yan mga pre, ganyan lang sa gitna nyo sisinsilin eh, no. Yan, dandan lang kasi tumatalsik eh. Yan. Yun yung ano mga pre, pabubukahin natin sila, no. Bali, yung tatlong malaki, yun yung mahirap pabukahin dyan. Pero yung tatlong maliit, hindi naman ganun kahirap. At syempre susukat natin yan. Pagka masikip, tama na. Huwag natin pakasusubran mga pre kasi hirap din ipasok niyan, ha. Sa pinaka kanal ng kanyang bahayan pag sobrang ano, sobrang napabukan nyo maigi. Ayan oh. Ganyan lang dapat mga pre. Yan oh. Yung konti lang, wag yung sobra kasi mahirapan din kayo. Okay mga pre, itutuloy ko lang tong paglalagay. At ito na mga pre, nailagay ko na nga ang mga spring, tapos ilagay natin tong kanyang ano, flat na washer, no. Lagay natin pa ganyan. Yan, dyan yan sa loob mga pre ha. Tapos ito, yung kanyang plates. Yan, paano yan, pataob. Ay patiyaya, ay pataob nga, tama. <laughs> Tapos ito, yan. <laughs> Medyo nahirapan ako dyan mga pre ha. <laughs> Mahirap ipasok yung spring eh.
At yun, yan na nga mga pre, sa wakas pumasok din. Ayan. Ganyan lang mga pre, tiyaga-tiyaga, wag niyo masyadong madalin eh, no? Wag niyo madalin at talagang mahirap yan kapag ka, ano, isasalpak na natin. Talaga dyan kailangan dyan tiyaga. At yan mga pre, gamit lang tayo ng ano dyan, no? Tornilyong Gis na medyo mahaba-haba. Ayan. Ayan. Tapos lagay natin yung ano, nut. Yan muna mga pre yung ano ha, yung magiging magpi-press muna niyan para pagka inano natin, pinukpok natin para hindi magbago, hindi kumawang. Kaya kailangan natin ng ganyang ano, tornilyo para siya na muna yung magpi-press habang pinupukpok natin yung ano, rivet yan. Ayan. At yung mga pre, yung part na yan, dyan tayo <laughs> medyo nahirapan at natagalan eh, no? Dapat mga pre, ano ha, may lapat nyo yung plates dito sa gear, no? Yung pantay, hindi siwang, para matagal umalog yung ating ano, spring. Yan, pagka napukpok nyo at alam nyo bumaba, higpit para sumunod. Medyo mahirap nga lang yan, kaya ang gagawin nyo dyan, sisikwatin nyo, pukpukpukin at hinihigpitan habang bumababa mga pre. Tiyaga-tiyaga lang, ganyan muna. Pag nailapat na natin lahat yan, yung mga gilid ng plates dito sa ating gear, bago na tayo magsimulang mag-rematch mga pre. At yan mga pre, ito na nga, napalapat na natin lahat yan, oh. Lapat na lapat na yan, palibot mga pre. Ayan. Ganyan dapat mga pre. At ngayon, pwede na nating i-rematch ito mga pre, no. Ayan. Ito na mga pre, i-rematch na natin dito tayo sa baba sa semento. Yung nilagay nating isa na tornilyo na Gis, tanggalin muna natin yung nut at tatanggalin natin din yung tornilyo. At ipapalit na natin yung rematch mga pre. Ayan. <clears throat> Dapat lapat yung mga gilid mga pre ha, para maganda yung pagkakadali. Ayan. Tanggalin lang natin yan. Ayan. Okay. Ayan. Mga pre, dito sa pagre-rematch ha, pwedeng pa ganyan, pwedeng pa kabila ha. Kung saan nyo gusto. Ito kasi sa akin, pagka ganyan, maganda lang tingnan kasi parang original. Pero doon kung babaliktarin mo, okay din naman. Basta ang importante, mahigpitan siya ng maayos at magawa siya ng maayos. Kayo nang bahala mga pre kung paano diskarteng gawin nyo. Pero kung ganitong diskarteng gagayahin nyo, kuha lang kayo ng ano, yung pinagtanggalan nyo ng pin ng connecting rod. At ito, Gamit lang kayo na ganyang ano, sinsel. Yan, tapos siyempre pupukpukin nyo ng malakas at ingat mga pre at medyo may kamahalan niya pag nabasag ha. Kailangan tapat na tapat do sa ating ano, pinang connecting rod yung ating ano, ulo ng ating ano, rivet mga pre. Okay mga pre, ituloy-tuloy ko lang to at mahaba-haba tong pukpukan na to eh. Matigas kasi yan eh. At yan mga pre, ayan, tapos na natin yung isa. At tingnan nyo naman oh. Iyon oh. Oh, maganda lang siya tingnan kasi para siyang original sa unang tingin. Pero pag tiningnan mo sa loob, siyempre makikita mo na naka-rematch na pala. At kung mapapansin niyo mga pre, hindi kumawang, di ba? Okay, next, yung isa naman tanggalin natin. At siya rin natin re-rematchin yan. Maganda tingnan pagka ganyan. Ayan, oh. Pero mas maganda tingnan kung ginamitan ko ng ano, kung sira pa yung, kung ayos sana yung barena natin. At malinis, walang kahit yung gilid ng ano, plates ng ating clutch housing. Ayan oh. Sentro lang palo mga pre. At mabubusa naman yan. Ayan. At ito na nga mga pre, ayan, natapos na tayo. <laughs> At yung ginawa nating badya, okay na rin at nirotis na ni pare. At ito lang yung ipinakita ko sa inyo mga pre, ha, yung pagre-rivet natin ng clutch housing at saka yung sa CT 100. Salamat ng marami mga pre.